Makikita mo ang party ko ay magiging isang daang beses na mas mahusay kaysa sa iyo ang kailangan ko lang. Para dyan ay isang globo. Alisin natin ang mga mesa. Tama na yon ngayon. Kailangan nating hiwain ng kaunti.
Hatiin, maliliit na parisukat. Mag-ingat!
Oh, ayos na ayos ako! Tapos na! Marami na akong makintab na tornilyo. Nakadikit sa club ko. At ganito! Oh, ang ganda! Mukhang perpekto ito! Gustong gusto ko! Maaari mong palamutihan ang dingding gamit ang mga natitirang disc. Ang galing ko! Wala akong speakers pero may talino ako! Buksan natin ang paborito kong musika para marinig ng lahat!
Meow.
Gusto niyo ba ito, mga kaibigan ko? Ano ito? Ang saya ng party! Kailangan nating pumunta doon! Hi! Pwede ba akong sumali sa inyo? Oo naman! Sumali ka! Ito ay isang tea party! Ang ganda niyan! Paano po